Welcome back sa ating munting channel, guys. Samahan niyo ako na puntahan yung isang surplus dito sa Pioneer Street sa may Boni. So kabababa ko lang ng M R T station dyan, guys. Nasa EDSA ako ngayon at yan, pa northbound yung mga sasakyan na yan. So yung um, trading house ay nasa corner ng Reliance Street at actually nakalimutan ko na kung ano yung isang street na yan, guys. So yan, kakanan ka dito sa may Reliance. So yan, dedire-diretsuhin mo lang to guys hanggang maabot mo yung McDo. Merong kanto dyan guys na may McDo ito. Ito yung tsura niya guys, ayan. So once na naabot mo to guys, nasa bandang kanan siya. Okay, hindi ka natatawid dyan guys. Nasa bandang kanan siya. Tapat siya mismo ng McDo guys. So tatawid ka lang dyan. Pagkatawid mo, ito na siya guys. Yan, H M R Trading House Pioneer guys. Napakalawak nito. Yan o, kakapansin ko lang yung bangka na yan. So di ko nakita kung magkano yan guys. So pagpasok na pagpasok ko, namangha ako sa laki. Napakalawak. Napakalawak ng area nila guys. So ang daming kung ano-ano ang binibenta nila. Normally gamit, gamit na yung mga item na nandito. So busisain nyo na lang. So nagtanong ako guys, uh, kung pansin nyo <laughs> parang stress ako. Kasi wala daw, wala daw mga reel or rod na benta. Sabi nung isa, meron siyang nakitang isa at di niya alam kung nasaan. At yun nga, nahanap ko yung isang rod na tinutukoy nung isa at sira pa nga guys. Ayan, kulay puti siya at ultimate yung tatak. So sayang sira, kaya di ko na tinanong kung ano yung price niyan. So nag-ikot-ikot pa ako guys at may nahanap pa akong isa. Yan, itim naman. Hindi ko mahanap yung kasama nito. Ang ganda pa naman. Oh. Kaso wala yung kasama niya. So try natin umikot-ikot. Oh, nakapagod. Hindi masyado maayos. Dami pa namang gamit. Yun nga guys, di natin nahanap yung kasama niya. So sayang naman, maganda pa naman. Mukhang maganda pa naman, no? Pero ayun lang, wala, wala tayong nahanap na rod or reel. Laki-laki pa naman. Sige, bye-bye.